Sumusulong, tumutulong, si Katax ETM po ito. Pag-aralan natin sa araw na to, Tax Basis Financial Statements. Tax Basis Financial Statement. Not all financial statements are created equal. Inamin na po ng Bureau of Internal Revenue na ang financial accounting at ang tax accounting ay malaki po ang pagkakaiba. At inamin na po ng Bureau of Internal Revenue na kung mayroon pong diferensya ang financial statement na gawa sa financial accounting system at ang isa ay gawa sa tax accounting system, ang mananaig po ay ang tax accounting system. Kung gayon, ang dapat na isubmit ayon sa Bureau of Internal Revenue ay ang tax basis financial statement. Hindi lamang ito po ay naiintindihan ng taong gagamit, ito rin po ay naaayon sa batas. So, ibig niyang sabihin, ang financial statement na gawa sa management policies and procedure o yung tinatawag nilang International Accounting Standard na galing sa abroad ay hindi po angkop, hindi tugma, hindi naaayon sa itinadhana ng law of the state. Datapwat maraming tao ang gumagamit nito, eh hindi nangangahulugan na ito ay tama. Nung araw nga, sabi nila si Jesucristo na ating Panginoon ay mali eh. O ngayon, ay halos lahat ng tao dito sa mundo ay sinasamba na rin siya. Eh, sa totoo lang, isa sa mga criteria para iimbestigahan ng BIR ang isang taxpayer, yung financial statement niya nagawa sa Generally Accepted Accounting Principle. Generally accepted, na hindi generally accepted sa bureau. So alam nila, pag gumawa ka ng Generally Accepted Accounting Principle financial statement, mali na kagad. Bakit? Hindi siya law of the state eh. Kaya sa December 9, baka meron kang oras, kapatid, katax. Ha? Ang ABS-CBN, kapamilya, ang Channel 5, kapatid, ang Channel 7, kapuso. Pag tayo, mga taxpayer, ang tawag natin sa isa't isa, katax. Kaya mga katax, ha? Baka may oras kang oras sa December 9, 4 to 7, Crowne Plaza, magkita tayo. At doon, ipapresent ko sa inyo ang tamang tax basis financial statement. Na pag nakita ng Bureau of Internal Revenue, maaaring hindi ka na isama sa listahan ng mga makaka-receive ng BIR Letter of Authority sa 2012. Tandaan, Alas 4 hanggang alas 7, December 9. Tawagan lang po ang 742-0382, 439-3918. Magkita-kits tayo, mga katax. Ito po ang inyong katax, Emelino T. Maestro. Thank you!